Muli nagningning ang kilig ng KathDen fans matapos makita sina Alden Richards at Mommy Min Bernardo na magkasama sa isang awarding event. Ang kanilang reunion ay agad nagpainit ng espekulasyon, lalo na't kilala si Mommy Min bilang isa sa mga naging malapit kay Alden noong kasagsagan ng tambalan nila ni Kathryn Bernardo. Dahil dito, hindi maiwasan ng fans na magtanong, senyales kaya ito ng muling pagsasama ni na Kathryn at Alden sa isang proyekto? Mildred. Ako rin, nakita ko yon.
Oo.
Ayan, nagsama si Mommy Min at saka si Alden sa isang event.
Oo, Newsmaker of the Year yata ng isang ano, ng isang pahayagan itong si Kathryn Bernardo, pangalawang beses niya na ito.
Oo. Mm.
At meron akong mga napanood na sinasabing inis na, bakit naman inis na ba ni Kathryn si ano, si Alden?
<laughs>
Wala po si Kathryn doon dahil meron siyang endorsement shoot.
Sobrang busy kasi ni Kathryn.
Endorsement shoot kung saan nag-post pa nga sila ng picture kasama niya yung kanyang glam team.
Oo. Kaya hindi siya nakarating.
Bakit naman hindi pupunta? 'Di ba?
Oo. Kung meron naman talagang, kung free naman talaga siya, bakit hindi, di ba?
Oo. Nagkataon lang po talaga na merong schedule kasi po ang mga artista talaga yung mga schedule nila ahead of time, 'no? Hindi mo na puwedeng iurong dahil wala silang ibang panahon, eh, para iurong 'yon.
Mm. Hindi talaga. Pero siyempre, Dred, hindi natin maiiwasan na talagang hanapin ng mga fans nila at supporters si Kathryn sa event na yon.
Eto na ang aabangan.
Mm. Oh.
Dahil Valentine's Day bukas, ang pinakaabangan ng mga fan ay saan kaya magde-date itong si Alden at saka si Kathryn.
Oo. Ay, oo.
Oo. Kasi 'di ba parang lately after nung Hello Love Again, naging ano sila eh, secretive.
Kaabang-abang yan.
Kumbaga hindi nila pinapaalam.
Mm.
May isang binalita pa nga tayo kung saan magkasama sila sa isang resto pero hindi daw nagpa-picture. May mga ganong balita.
Oo.
May mga lumalabas din lang, may mga lumalabas din naman na balita na sinasabing nag-uusap na raw si Daniel at saka si Kathryn.
Oo, may ganon.
Pero may mga source din tayo nagsasabing hindi rin naman totoo 'yon.
Pero baka naman halimbawa, kung magkita man sila bukas sa Valentine's Day, hindi kaya itago rin nila, Mildred?
Oo. Oo. Pero ang tanong, sabay kayang magpadala ng bulaklak si Alden at saka si Daniel?
Oo.
Kanino kayang bulaklak ang mas maganda?
Ay! Ay, naku! For sure, unang magpapadala si Alden, hindi magpapatalo yan.
<laughs>
Oh, yung pakiramdam.
Oo, eh kung gaano pa lang, 1:00 pa lang ng madaling araw magpadala na si Daniel, 'di ba?
Oh. <laughs>
Hindi rin magpapatalo yan dahil sabi nga natin, binalita natin dito, na nagpapadala pa rin ng bulaklak si Daniel daw kay ano, Kathryn.
Oh. Uy, alam mo si ano ha, si Alden napaka-organized sa buhay niya, 'di ba?
Oh. Oo, oo, oo.
Napakamaayos. Gusto niya laging maayos ang lahat.
Oh.
Malay mo, baka ngayong araw na ito eh magpadala na agad ng bulaklak si Alden kay ano, Kathryn.
Ay, gano'n? Pero iba siyempre pagka Valentine's Day mismo.
<chuckles> Mamayang ano, oo.
Ha, 12:01.